Sumailalim ang 66 na nanalong Sangguniang Kabataan Chairperson sa isinagawang Sangguniang Kabataan Mandatory Training na ginanap sa training room ng New Tayabas City Hall. Sabay na rin ang panunumpa ng mga ito sa harapan ni Tayabas City Mayor Lovely Reynoso Ponchoso. Layunin ng pagsasanay ay upang maging bihasa ang mga ito sa kanilang pamamahala. Samantala, kamakailan ay nangyari din ang sabayang panunumpa sa tungkulin ng 66 na barangay chairpersons at 462 barangay kagawad na nahalal nitong nakaraang SBK 2023. Sila ay nakatakdang maglingkod sa loob ng 2 taon hanggang 2025 ayon sa itinakda ng batas. Sa mensahe naman ng nasabing punong lungsod ay handa ito kasama ang bumubuo ng Sangguniang Panlungsod ng Tayabas City na tulungan ang mga napiling barangay officials na maisakatuparan ang tungkulin ng mga ito at nang sa gayon ay bago matapos ang 2 taon na paglilingkod sa kanilang barangay ay may maiiwan umanong legasiya na may pagmamalaki sa kanilang nasasakupan. Kasama mo sa RMN Quezon Province, Radyoman Edgardo Maceda, TatakRMN.